So yun guys, hello! Welcome to my channel. It's me, Krislyn. So for today's video, ayan, sumama ako sa trabaho ng asawa ko, tapos namamaga pa yung mata ko. Kinagat na naman ako ng ewan ko ba ipis. So ayan, for today's video, tayo ay magagala dito sa workplace ng aking asawa. So, security patrol siya rito. And naboboring na ako sa loob ng sasakyan. Ayun yung sasakyan niya. At tayo mag-iikot-ikot dito. So maghahunting tayo ng alligator kasi meron ditong, ewan ko ba, mula nung napunta ako dito, wala pa naman ako nakikitang alligator. So saan ako dadaan? Kanina dumaan sila rito. So may sidewalk. So doon tayo dadaan guys. So tara. So ayan, hahanap tayo ng gagawin natin dito kasi eleven P M pa yung off niya. So bakit ako sumama sa asawa ko? Siyempre, mm, sumama ko kasi walang kuryente sa bahay and walang kuryente at wala ring... Saan ako dadaan? Doon yata ang sidewalk. Doon pala tayo. Si dito, da, dito dapat mm, uh, susunod ka sa mga rules ng mga, kagaya ngayon, daanan. Ewan ko saan dumaan kanina yung lalaki. Saan kaya siya dumaan? Napunta siya kagad dun eh. <laughs> So, rules and regulation number one dito, susunod ka sa kanilang ano, yan. Halimbawa kung saan yung daanan, doon ka talaga dadaan. Hindi pwedeng kung saan-saan ka tatawid kagaya sa Pilipinas. Diyos ko, bawal. Bawal dito at dadamputin. So, dito ko nakita kanina yung lalaki na dumaan. So, tanginang yan. So, dito tayo. Iwan ko muna yung sasakyan ng asawa ko. At ako'y mag-iikot-ikot. Tatandaan ko na lang kung saan niya to um, iniwan. So, yung sidewalk, nando doon yata. So, doon tayo pupunta. So, dito nagpapatrol yung asawa ko. Security officer siya. So, hindi ako pwede sumama sa security patrol kasi bawal. So, yun lang. So, tara, lakad tayo dito, guys. So, ayan, kung nakikita ninyo, yan. Mula nang pumunta ako dito sa Florida, puro na ako tama. Tama ng insekto, mga ganun. Grabe yung mga insekto dito, mga gat. Tapos ngayon, meron na naman ako. Ito na namang ano ko, mata ko. So, saan ang ano, sidewalk? Saan ba sidewalk? Tangina yan. Daan na ng sasakyan to eh. Hmm.
So, saan tayo? Stop daw. Siguro kahit saan na lang siguro dumaan. So, nakikita nyo ba? Ayan, oh. Ayan, namamaga siya. Tapos meron pa dito, may kagat na naman ako rito. So, buti nga yung leeg ko, medyo okay na siya. Ayan, oh. Hindi ko alam kung anong kuma- kumagat sa akin dyan. So, sidewalk lang tayo pupunta. Parang wala naman sidewalk. So, yung mga tao dito, lagi may bitbit na mga aso. Ako wala akong bitbit na aso. So, dadaan ako sa sidewalk. Hindi ko talaga alam kung saan sila ano, dumaan. Tangina. So, ayan, nandito na tayo. Bawal kasi doon. Sa sidewalk lang talaga tayo. So, dito daan na tayo. May ikot ako, bahala na si Batman. So, tandaan ko na lang tong building. Ayan yung building. So, may dalawang, ewan ko ano ba yun. So, tandaan ko na lang siya. So, dito tayo dadaan. Kasi may nakita akong lake doon banda. Doon tayo pupunta. So, ayan, napunta na ako ng sidewalk. So, ito talaga yung tamang daanan, guys. Kung saan saan lang ako lumusot. So, ang gaganda ng mga bahay dito sa part na to kasi. Ewan ko, baka may mga kaya siguro to. Ah, uh, ayun, dito na tayo magpapatuloy ng vlog natin. Kunwari, vlogger tayo. Pero okay lang yan. So, ayan, dito tayo sa sidewalk na to. Mamaya-maya, makikita ko na yung asawa ko. Nag-ikot-ikot yan dito. Ayan. So, kitang-kita yung mata ko na mamaga. Pero okay lang. So, guys, tignan nyo. Ang laki ng golf course nila. This is the golf course. So, ayan, sa mga aking subscriber, andito na ako sa Florida. United States, <laughs> United States, United States of Jamaica. So, ayan, ano na ako dito? Ah, uh, isang buwan na ako mahigit dito. So, dahil nga hindi ako masyadong ano, hmm, demonetize kasi yung channel ko, kaya hindi ako masyadong nag-upload ngayon or live. Pero, diretso lang doon. So, diretso lang. Mamaya babalik rin ako doon kasi hanggang eight P M maliwanag pa naman dito. So, ganito siya kaliwanag pagka eight P M dito. So, ito ang lugar na to is village to, exclusive. Parang mayayaman yata yun nandito. Yung may mga magagandang trabaho talaga. So, hanapin ko na lang yung lake, guys. Tara, let's. Boom. So, ayan guys, nandito na ako. Update. Nakita ko na yung lake. So, nandoon yung lake. Sabi ng asawa ko may alligator daw doon. So, ang tanong, paano ko tatawid dito? Mamaya may camera eh. Mapicturean ako na ano ko. Ah, baka yun. Mm.
Ala, Diyos ko, hindi ako marunong tumawid. Pinipindot pa kasi guys yung ano, yung, uh, may pinipindot para mag, ano, kapag once tatawid ka, pipindutin mo yung ano para mag-stop yung mga uh, sasakyan, mga ganon. Pwede kaya ako pumunta dun? Hmm, siguro kahit di na ako tumawid. Ay, di tumawid. Pedestrian naman to. Ala, ayan oh. <laughs> So, ayan. Pwede naman siguro tumawid kasi wala namang sasakyan. So, tawid na tayo. Wala naman tayong ano. Hmm. Push button. Ayan. To turn on warning sign. So, ayan guys. Oh, push button. Push button daw natin. Tama ba? Hindi na ako magpo-push button. Tawid na ako. <laughs> So, ayan. Dito tayo tumawid tayo dito sa kabila. Hindi na ako nag-push button, guys. So, ayan yung lake. So, kanina dumaan ako. Galing ako doon. And then, straight ko lang yan. Straight lang. Straightin ko lang doon ako galing. So, doon lang din ako babalik. So, ayan na yung lake, guys. So, sabi ng asawa ko, eh, meron ditong alligator. Pero alam ko sa Clearwater yata yun. Mm. So, akala ko Pilipinas siya. So, ayan guys, yung lawa dito. So, tignan natin, Franklin Templeton. So, ayan, bago ko nagpunta rito, nagpaalam ako sa asawa ko na pupunta ako rito. Ayan, sabi ko nga, pupunta ako ng lake or doon sa may store. Oh, baka yun siya, oh. Security patrol. Parang siya nga yun. So, yun, ito yung lake. So, every lake dito sa Florida, meron daw, uh, merong alligator na, na, na nasa tubig. So, ayan. Pero palagay ko wala naman kasi daming ibon eh, oh. Iba-iba yung ibon dito. Ano ba yung pugo? Mukha siyang pugo, guys. So, ayun oh, may duck. So, parang nakita ko yung patrol ng asawa ko.
Mm-hmm. Ah, duck nga siya. Black swan. Duck ba yan? Parang hindi. Ay, hindi. So, ganyan. Iba-iba yung ibon dito. So, naiihi na ako. Saan kaya ako iihi? Parang dito dati yung nabalitang ano, ah, may alligator. Watch out na lang tayo. Ah, mukhang mga subdivision nga siya. So, tingin-tingin tayo guys. Baka mamaya mabilis kasi sila. Ano ba to? Pato? Pato. Mukha siyang pato guys, oh. Kaso lang maliit siya. So, ayan. Puno ng oak tree. Uy, ano to? Ayan oh. Bato-bato. Wow. Malaya lang sila dito, oh. Tapos, eto, ano to? Anong tree ito? So, layo na lang nararating ko pala. So, dito ko nakita yung asawa ko, patrol car niya. So, watch out tayo kasi mayroon daw alligator dito. Hmm, wala pa nung, wala nung pumunta ako dito sa Florida, wala pa ako nakikita ng alligator. Mm-hmm. Uy. Eto, bato-bato to sa atin eh. Bato-bato bato. Ay, hindi. Ayun, squirrel. Ayun, ang daming ibon dito. Iba-iba. Hmm. Ayan, oh, nakakawala lang sila. Diba? Kasi hindi sila mailap sa tao. Hi! What kind of bird are you? Kinausap. Ayun pa sila, oh. Uy! Wow! Ang laki niya. Tignan niyo, oh. Hmm. Diba? Diyan lang sila.
Hmm. Ayun, nakakawala lang tong mga ibon na to dito. So, walang alligator kasi andiyan na sila sa tabi-tabi eh. So, dito ko nakitang nagpapatrol si Cops. Charot. Ayun oh. Ayun, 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 ayun siya. Malakas ang aking pakiramdam ng aking asawa yun. <laughs> Ayan, ayun siya. Nandun siya. Baka galing na siya dun sa, ayun yung Publix. Saan siya galing? Umikot lang siya dun. Gumanon na. Okay. Uy! Look at this, look at that, look at everywhere. Ang daming bird. Oh, oh, warning, do not disturb wildlife, beware of alligator. So, yung may alligator daw dito, guys. Ate. Mm-hmm. So, may malaking ibon. Maraming ibon dito. Ano ba to? Oak tree? Ang daming oak tree dito. Ayun. Diba? Okay, stop nga muna natin. Uy, ang dami nila. Ando doon. Puro bird ba to? Akala ko puro bird. So, ayan. Balik na nga tayo doon. Baka hinanap na ako ng aking asawa.